Muling pinagtibay ni Armed Forces of the Philippines o A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang pangako ng militar para sa pagpapanatili ng kapayapaan at demokrasya kasabay ng kanyang opisyal na pagbisita sa sixth Infantry Division, Camp Siongco sa Awang Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Binigyang diin ni Brawner na mahalaga ang papel ng A F P sa pagtitiyak ng maayos at mapayapang halalan ngayong puspusan ng paghahanda para sa kauna-unahang parliamentary elections. Sinabi ni Brawner na dapat maging handa ang militar sa anumang posibleng mangyari dahil isa ang A F P sa iilang institusyon na lubos na pinagkakatiwalaan ng taong bayan para panatilihin ang katatagan ng bansa. Pinaalalahanan din nito ang militar na manatiling buo at propesyonal sa pagganap ng kanilang tungkulin. Samantala, maliban sa paghahanda sa halalan, sinabi rin ni Brawner sa kanyang talumpati sa sixth I D na dapat pangalagaan ng mga sundalo ang kanilang mental health at iwasan ang mga bisyong maaaring makasira sa kanilang serbisyo at pamilya gaya ng pagsusugal. Muli ring iginiit ni Brawner ang kanyang direktiba na umiwas sa anumang gawain na maaaring humantong sa korupsyon. Aniya, mahalagang panatilihin ang magandang reputasyon ng A F P bilang isa sa pinakapinagkakatiwalaang institusyon ng gobyerno. Pinuri rin nito si sixth I D at Joint Task Force Central Commander Major General Donald Gumiran sa pamumuno nito sa Kampilan Division na may malaking papel sa pagkakaroon ng tahimik na rehiyon sa pamamagitan ng military missions at operations. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida, Balita.